Iha, anong nararamdaman mo?
Wala naman po. Takot na takot lang talaga ako.
Mabuti naman, pero maghanda kayo. Alam ko kung sino yan. Babalik siya. At hindi lang siya mag-isa sa pagbalik niya. Matagal nang walang nagbubuntis dito sa lugar namin. Kaya sabik ang mga yan sa mga katulad mo.
Tang, ano pong dapat namin gawin?
Eto, hawakan mo ang buntot pagi. Ikaw naman, iho, hawakan mo tong langis. Kapag kumulo yan, abisuhan mo kami kaagad.
Story time. Ako si Dexter at gusto ko lang ibahagi ang karanasan naming apat. Apat kasi kami nagpunta sa Indang, Cavite. Ako, ang kababata kong si Enad, ang girlfriend niyang si Mikay, at ang girlfriend ko na si Alicia. Maayos naman ang biyahe namin sa motor. Gabi na kami nakarating kaya nagpasya kaming matulog na muna. Nakituloy kami nito sa bahay ng lola ni Mikay. Kinabukasan, naalipungatan ako sa usapan nina Enad at ng lola ni Mikay. Nay, may aswang po ba rito sa lugar niyo? Dito sa Indang, Cavite? Buntis po kasi yung apo niyong si Mikay. Meron, pero hindi naman sila nananakit ng tao. Madalas mga patay na alagang manok lang ang nawawala. Saka hindi rito, sa kabilang baryo nangyayari yon. Nang marinig ko to, kinilabutan ako. Pero pinilit kong wag seryosohin kasi wala pa naman ako nakikita at nararanasan na ganon. Hanggang tanghali ng araw na to, nagpasya kaming apat na mamili ng ulam sa bayan. Medyo malayo to sa bahay ng lola ni Mikay. Habang nasa biyahe kami, may nakita kaming matandang babae na mabagal na tumatawid. Kaya huminto muna kami at tinabi ang motor. Nay, tulungan ko na po kayo. Salamat, iho. Mag-iingat kayo. Lalo na't buntis pa naman yung kasama nyo. Nagkatinginan kaming apat nito dahil ilang buwan pa lang ang tiyan ni Mikay at hindi pa halata to. Bakit alam na ng matanda na buntis siya? Matapos to, nagmadali na lang kami sa pamimili at agad na bumalik sa bahay ng lola ni Mikay. Pagka-uwing pagka-uwi namin, ikinuwento kaagad namin to sa lola niya. Saan kayo namili? At bakit tumulong pa kayo sa mga hindi nyo kilala? Mag-iingat kayo sa mga taga rito, lalo na't sa ibang bayan. Pasensya na pula, hindi naman namin alam eh. Hindi na po mauulit. Kinagabihan ng araw na to, nag-inuman kami ni Enad. 2 bote na ng gin ang nauubos namin. Kaya nagpasya kaming bumili pa ulit. Pero nang paalis na kami, bigla kaming nakarinig ng malakas na sigaw. Kaya tumakbo kami kaagad papunta sa kwarto. Pagdating namin dito, nakita namin sina Elisha at Mikay na umiiyak at takot na takot. Bakit? Ano nangyari? Yung matanda, yung tinulungan natin kanina. Ang haba ng kuko niya. Tapos pulang-pula yung mga mata niya. Nakakatakot yung itsura.
Nang marinig to ng lola niya, nagsabi to kagad ng, "Teka, tatawagin ko ang kapitbahay naming albularyo." Lumabas kami kagad ni Enad nito para tignan kung nasa paligid pa yung matanda na tinutukoy nila. Pero ang nakita na lang namin nito ay isang napakalaking ibon na kulay itim at pumapagaspas na to palayo sa amin. Ilang saglit pa, dumating ang albularyo sa bahay at kinausap nito si Mikay.
Iha, anong nararamdaman mo?
Wala naman po. Takot na takot lang talaga ako.
Mabuti naman, pero maghanda kayo. Alam ko kung sino yan. Babalik siya. At hindi lang siya mag-isa sa pagbalik niya. Matagal nang walang nagbubuntis dito sa lugar namin. Kaya sabik ang mga yan sa mga katulad mo.
Tang, ano pong dapat namin gawin?
Eto, hawakan mo ang buntot pagi. Ikaw naman, iho, hawakan mo tong langis. Kapag kumulo yan, abisuhan mo kami kaagad.
Ilang minuto pa lang ang nakakalipas, may narinig kaming yapak sa bubungan. Kasabay nito, ang pagkulo ng langis na hawak ni Enad.
Hindi kayo makakapasok dito! At hindi ko hahayaang makuha niyo ang dalawang babaeng to! Lumayas kayo rito!
Hanggang isang napakalaking aso ang biglang tumalon sa pintuan. Agad ko tong sinugod gamit ang buntot pagi. Hinampas ko to ng buong lakas. Napaurong siya. Nang makabuelo to, muli itong sumugod sa amin. Pero bago pa man to makalapit, naunahan na siya ni Tatang at may tinusok siyang punyal sa dibdib ng nilalang na to. Humina to at napahiga sa lupa. Nang makita ko ang sitwasyon niya, hindi na ako nagsayang ng oras pa. Paulit-ulit ko tong hinampas ng buntot pagi.
Kung hindi kayo aalis rito, tutuluyan namin tong kalahi niyo!
Hanggang unti-unting tumahimik ang paligid at isang dambuhalang ibon ang lumapit sa amin. Napaatras naman kami nito. Ang ginawa nito, dinampot niya ang dambuhalang asong nakaratay sa lupa at lumipad to papunta sa madilim na gubat. Matapos to, hindi kami makapaniwala sa nasaksihan namin. Kaya pagsikat ng araw, kahit wala pa kaming tulog nito, agad na kami nagdesisyong umuwi pabalik ng Maynila dahil sa takot na maulit pa yon at may mangyari pang hindi maganda sa dinadala ni Mikay. Nakauwi naman kami ng ligtas at nagpapasalamat kami sa lola ni Mikay at higit sa lahat kay tatang ng isang albularyo dahil sa pagprotekta niya sa amin ng gabing yon. Ang pagbisita naming apat sa Indang Cavite ay naging bangungot na karanasan namin na habang buhay naming babaunin at hindi malilimutan. Huwag kang tanggap ng tanggap ng pagkain sa kapitbahay niyo, lalo na kung bagong salta ka. Baka aswang yan na gustong kunin ng anak mo. Story time.
Ako si JB. Gusto ko lang ibahagi yung karanasan ko noong pandemic, taong 2020. Kasagsagan ng COVID-19 ito at bagong lipat kami nito ng ex ko sa may Muntinlupa at buntis siya ng mga panahon na to. Kaya kami lumipat ng bahay kasi hindi na kami kasya sa inuupahan namin. Kasama ko rin kasi yung kapatid kong babae sa apartment. Kaya nagdesisyon kaming lumipat sa mas malaking apartment. Nung una, wala namang problema sa nilipatan namin. Nagsimula lang ang lahat nang binati kami ng kapitbahay naming babae. Hindi ko alam pero nakakapagtaka lang kasi alam niya kaagad ang pangalan ng kinakasama ko. Samantalang bagong lipat pa lang kami nito. Itong kinakasama kong si Iza, hindi nagsasabi sa akin na binibigyan pala siya ng ulam ng kapitbahay naming babae. Nalaman ko lang to dahil sinabi sa akin ng kapatid ko. Hanggang isang madaling araw, tulog na tulog na ako nito. Samantalang si Iza, nagpunta ng CR. Maya-maya, nagulat ako kasi ginising ako ni Iza habang iyak siya ng iyak. Yung iyak niya, akala mo namatayan. Tinanong ko siya nito kung anong nangyari. Sabi niya sa akin, may tumatawag daw sa pangalan niya.
Iza. Iza.
Parang boses daw ng matanda, pero napakalalim daw nito. Parang galing daw sa hukay. Ako naman, sa sobrang pagkabigla ko, di ako nag-react agad. Nakatingin lang ako sa kanya nito dahil gulat din ako sa nangyari sa kanya at kung ano ba talaga yung narinig niya. Pero hindi naman nagkakaganito si Iza dati. Dito lang talaga sa bagong nilipatan namin. Aminin ko, sobra rin ako natakot ng gabing to. Kaya ginising ko na yung kapatid kong babae para tanungin siya kung tinawag niya ba ang pangalan ng ate niya. Sabi niya, hindi raw at natutulog na raw siya. Kaya binaliwala na lang muna namin to dahil baka kung ano lang yung naririnig ni Iza. Pagkalipas ng gabing to, naging normal ang mga sumunod na araw hanggang sa dumating na sa kasukdulan ng pagkahiyok ng kung sino man ang gumagawa nito. Nang gabing to kasi, sa taas kami matutulog dahil malakas ang ulan at nagkakatubig dito sa baba namin. Habang natutulog kami, mga 2:30 AM na nito at nalipungatan ako dahil may parang nagkukutkot ng bubong namin. Hinayaan ko lang to nung una pero nairita ako dahil hindi tumitigil ang ingay na to. Kaya sinundot ko yung bubong namin gamit ang panungkit. Hoy! Tigilan mo yan! Dito lang tumigil yung ingay na to. Hanggang sa mga sumunod na gabi, ganun ulit. May kumukutkot ulit pero mas lumalala to. Ito yung pinakamatindi dahil yung nilalang na nasa bubong, umaangil to.
Hoy, tarantado! Tigilan mo kami!
Napamura ako sa sobrang kaba nito. Nagdasal na ako ng paulit-ulit habang hawak-hawak ko ang kutsilyo dahil yun lang ang alam kong pamproteksyon namin. Pero wala namang nangyari nito. Hindi na nagpumilit pumasok yung nilalang na nasa bubong. Lumipas ang 3 araw, dito na nangyari yung hindi namin inaasahan. Tumawag sa akin yung kapatid kong babae na kasama namin sa bahay. Umiiyak siya. Sabi niya, si Ate Isa daw, dinudugo. Ang masaklap pa, nakalabas na yung paa ng baby namin sa puwerta niya. Dito ko lang nalaman na nakunan si Isa at wala nang buhay yung bata sa sinapupunan niya. Ang hinala namin nito, may kinalaman yung nilalang na paulit-ulit na gumugulo sa amin tuwing gabi at hindi ako sigurado kung yung kapitbahay ba namin yung may gawa nito at kung siya ba yung nilalang na nasa bubong namin palagi. Matapos to, umalis na rin kami sa inuupahan namin at lumayo na sa lugar na yon. Kaya kung bagong lipat kayo, huwag kayong basta tanggap ng tanggap ng pagkain kung kani-kanino dahil baka mangyari rin sa inyo ang nangyari sa kinakasama ko. Huwag kang overtime ng overtime sa trabaho. Baka may kaluluwang magpakita sa'yo. Story time. Ako si Carla. Gusto ko lang ibahagi yung nangyari sa past job ko taong 2021. Nagtatrabaho ko nito sa isang construction company at sa main office ako naka-assign. Ang trabaho ko ay sa QS department kung saan lahat kami rito ay estimator. Bago lang ako nito, magwa 1 year pa lang ako. Yung environment ng kumpanya namin, especially sa department namin, ay napaka-toxic. Gawa na rin ng co-workmates, pati na rin ng head namin. At ng mga panahon na to, madalas ako mag-overtime at minsan inaabot ako ng 2 AM sa office, lalo na pag may mga bidding na projects na kinabukasan na ang submission. Madalas din akong pumapasok ng maaga, mga 6 AM pa lang nandun na ako. Ayoko kasing haggard akong pumapasok. Pag ganitong oras kaaga kasi, at least nakakaidlip pa ako sa office. Meron kasi akong susi sa office namin. Rented lang to sa isang building, kaya madalas ako ang nagbubukas at nagsasara ng office namin. Hindi naman ako matatakotin kasi sa internship ko pa lang, na-assign na kagad ako sa renovation ng isang lumang ospital. Saka isa pa, hindi talaga ako mabilis matakot dahil siguro fan na fan ako ng mga horror stories. Saka, never pa naman ako naka-experience talaga kahit na may mga kwento tungkol sa akin nung high school ako na sinapian daw ako. Pero ang lahat ng to ay nagbago.
Isang araw kasi na mag-overtime ako, ako na lang mag-isa sa buong office namin at sa buong floor ng building. Mga around 11 p.m. na to. Patapos na ako sa ginagawa ko nang bigla ko na lang marinig na tumunog yung biometric scanner namin.
Please try again.
Ito yung machine na kapag magta-time in time out ka, yung ididikit mo lang yung fingerprint mo para i-scan, tapos malalag na yung time in and time out mo. Pero pag na-scan na yon, merong auto voice prompt na magsasalita sa machine na ang sasabihin, "Thank you." At kapag naman hindi niya nabasa ang fingerprint mo, please try again. At ang dahilan minsan kapag hindi nababasa ang fingerprint mo ay dahil basa o masyadong magaan ang pagkakalagay ng fingerprint mo o di kaya madumi yung scanner. Kaya nagulat ako nito kung bakit tumutunog yon. Eh wala namang tao. Nakapatay pa naman ang ilaw sa reception area ng office namin nito, pati sa ibang department. Pwera na lang sa department namin dahil nga nandito pa ako. Kaya namang oras na to, takang-taka ako. Bakit tumutunog yun? Ang naririnig ko nito ay please try again.
Please try again.
Nung una, akala ko baka nag-error lang hanggang sa umulit ng umulit to.
Please try again. Please try again. Please try again.
Lagpas ata sa 5 beses na umulit yung machine. Para bang merong nagtatry na pumasok sa biometric. Pero pag sinisilip ko to, wala namang tao. At dahil sa paulit-ulit na to, dito na ako kinabahan. Pero hindi ko pinahalata kasi sabi nila pag natakot ka, the more ka tatakutin ng mga entity. Kaya ang ginawa ko, nagtuloy lang akong tapusin ang ginagawa ko at nakipag-video call ako sa kuya ko. Pero hindi ko kinuwento sa kanya yung nangyari. Ayoko kasi i-acknowledge to kasi baka lalong gumawa ng nakakatakot na bagay. Hanggang sa nagpaalam na ako sa kuya ko dahil natapos ko na ang ginagawa ko. Pagligpit ko ng mga gamit ko, nagmadali akong patayin yung ilaw sa department namin. Tapos gumamit na lang ako ng flashlight ng phone para makita ko yung dadaanan ko palabas ng office. Hindi na ako nag-biometric nito kasi natatakot na ako na baka may mahagip yung camera ng biometric machine at may makita akong kung ano doon. Kaya agad-agad na lang akong lumabas at nilock ko na lang yung main door ng office namin. Pero uupo pa ako sa ilalim nito para i-lock yung susian ng door. Habang nila-lock ko to sa baba, bigla ako nakakita na may nakalutang na paa at nasa loob ng office namin to. Kita ko siya sa glass front door namin pero hindi ako nagpahalatang nakita ko to. Pero matapos ko ma-lock yung pinto, mabilis akong tumakbo papuntang elevator. Hindi ko na tinignan yung loob ng office namin para kumpirmahin yung nakita ko. Dali-dali ko nang pinindot yung elevator nito. Buti na lang nag-open kaagad to dahil nasa floor namin nakahinto yung elevator. Pagbaba ko, dito na akong nginig na nginig. Tapos tinanong ako ng guard kung ano nangyari sa akin dahil kitang-kita niya yung pamumutla ng mukha ko. Pero hindi ako makapagsalita nito sa kanya sa sobrang takot. Pero yung mga titig niya sa akin, mukhang alam niya kung ano nangyari. Kasi sabi niya sa akin nito, Hayaan nyo na lang po ma'am, hindi naman nananakit yun si Ena. Pakiramdam namin, yun yung kaluluwa na dating employee dyan sa office nyo. Kapareho mo lang din yun. Masipag din mag-overtime. Tapos lagi napapagalitan ng boss nyo. Madalas pa nga namamaga mata nun eh, kasi laging nasisigawan. Malakas nga ang kutob ko na nagpakamatay siya. Pero ang sabi nila, na overdose lang daw kasi sumakit daw yung ulo at naparami raw ng inom ng gamot kasi sobrang sakit na daw talaga ng ulo niya. Pero duda ako, parang nagpakamatay talaga siya kasi sobra talaga yung depression nakuha niya dyan sa work niyo. Naririnig ko pa nga yun dati na umiiyak dati sa CR ng floor niyo. Doon kasi siya madalas tumatambay kapag maaga siya pumapasok. Pero akala ko alam mo na o nakwento na sa'yo ng mga kasama mo. Hindi mo pa pala alam ang tungkol sa kanya. Matapos ang pangyayaring to, hindi na ako nag-overtime pa kahit pagalitan pa ako ng boss ko. Pero makalipas ang isang linggo, nagdesisyon na akong umalis dito at nagpasa na ako ng resignation. Marami pa silang gusto mangyari sa akin pero gusto ko na talagang umalis. Kasi pakiramdam ko, naging eye-opener sa akin yung nangyari. Feeling ko, binigyan ako ng sign ni Ena na umalis na hanggang maaga pa. Bago pa ako madepress sa kumpanya namin at magaya ako sa kanya. Nakita ata siguro ni Ena ang sitwasyon ko at mukhang papunta na ako sa sitwasyon at rason kung bakit siya nawala. Mag-ingat ka sa nagkakagusto sa'yo. Baka kapre na yan at may gawin silang hindi maganda sa boyfriend mo. Story time. Ako si Cathy at nangyari sa akin to noong 2011 sa Trece Martinez, Cavite, sa isang mabukid na lugar. Kakadibo ko lang nito, 18th birthday ko. Nasa kasagsagan ako ng pagsayaw ng 18th roses ko at habang sumasayaw kami ay tumitingin ako sa paligid hanggang napansin ko ang isang malaking kamay na nakapatong sa lamesa ng mga pagkain. Tinitigan ko kung kaninong kamay yon, pero wala akong nakitang tao na nandun. Akala ko nga nito, baka dahil lang sa pagod, kaya baka guni-guni ko lang ang nakikita ko. Pero kinabukasan paggising ko, masakit ang likod ko. Pero ang mas nakakakilabot, napanaginipan ko yung kamay na nakita ko kagabi. Sa panaginip ko, inakbayan ako ng malaking kamay na to. Nakatingin lang ako sa malaking kamay niya na nakapatong sa balikat ko. Pero hindi lang isang beses na nangyari ito. Ilang araw akong paulit-ulit na nananaginip. Pare-pareho na ganito ang senaryo. Makalipas ang ilang linggo, yung matagal ng lalaking nanliligaw sa akin, sinagot ko na siya noong May 12, 2011. Thursday yon. Siyempre, nag-hangout kami. Tapos hinatid niya ako pa uwi. Sa city pa kasi nakatira ang pamilya niya. At sa school kami unang nagkakilala. Pagka-uwi ko ng bahay, nakatulog kaagad ako. Pero nanaginip na naman ako at mas malala to. Sa panaginip ko, may malaki at mabigat na kamay na humahampas sa likod ng boyfriend ko.
Hindi ko makita yung itsura ng humahampas. Basta ang nakikita ko lang ay isang malaking itim na kamay. Hanggang pagkagising ko kinabukasan, nagulat na lang ako sa nalaman ko na bangka yung sinasakyan ng boyfriend ko. Friday the 13th, May 2011. Siya lang ang namatay sa aksidenteng yon. Ang nakakagulat pang nalaman ko ay may bakas daw ng malaking kamay sa likod niya na hindi nila alam kung saan nanggaling yon. Gumuho ang mundo ko nito. Halos araw-araw akong nagkakasakit. Hindi na rin ako nakakapasok sa eskwelahan. Hindi lang dahil sa lungkot, kundi parang may bumabalot na sakit sa katawan ko na hindi ko maipaliwanag. Dumating sa punto na hindi na rin ako makayanang alagaan ng mga magulang ko pagdating sa emosyonal at pinansyal. Hanggang pinatawas na ako ni Mama. Ang sabi ng albularyo, may kapreng nagkakagusto raw sa akin at siya rin daw ang dahilan kung bakit namatay ang boyfriend ko dahil nagsiselos daw siya. Kinilabutan kami sa sinabi ng albularyo. Kaya ang sabi niya sa amin, susubukan niya raw kausapin ang kapre na to. Nang kinausap niya na ang kapre, bigla siyang nagsabi ng,
Ang buhay ko na lang ang kunin mo! Huwag na siya!
Tapos bumulong sa amin ng albularyo na sabi,
Hayaan niyo, ayos lang ako at matanda na rin ako. Ako na lang ang magsasakripisyo.
Ilang araw ang lumipas, nabalitaan naming namatay ang albularyong to sa hindi malamang sakit. At matapos to, nilubayan na ako ng kapre na yon at unti-unti na akong gumaling at bumalik na rin ang sigla ko. Ilang buwan ang lumipas, nalaman namin na kamag-anak pala ni Papa yung albularyo na tumulong sa akin. Ngayong may asawa na ako at 5 na ang anak ko, hindi ko pa rin makalimutan ang lahat ng iyon. Isang karanasang nagturo sa akin kung gaano kadelikado ang mga hindi nakikitang nilalang. Lalo na kapag nagsimula na silang maghangad ng nilalang na hindi para sa kanila o hindi para sa mundo nila. Mag-ingat ka sa makakaaway mo. Baka may alam sa kulam o barang yan. Story time. Ako si Ivory at may kwento akong gustong ibahagi sa inyo. Dati kasi, hindi kami naniniwala sa barang o kulam. Hanggang sa nangyari ito sa isang miyembro ng pamilya namin. Binarang siya at sobrang pinahirapan. Meron kasi kaming isang kapitbahay na taga-probinsya. Kakalipat lang nila dito sa bahay nila, dito sa may subdivision namin. Kaya hindi pa namin sila ganun kakilala o nakakausap. At wala pang 3 linggo, nakaaway ng tita ko ang babaeng kapitbahay namin. Ang dahilan ng pag-aaway nila ay dahil sa pagtatapon ng mga to ng basura sa tabi ng bahay namin. Kaya ang ginawa ni tita, pinuntahan niya ang mga to para kausapin yung babaeng kapitbahay namin. Sinabihan siya ng tita ko na,
Madam, baka pwede mong itapon sa tamang tapunan ang mga basura nyo at huwag sa tabi ng bahay namin. Pumapasok kasi yung amoy. Ang baho sa loob ng bahay eh.
Bigla naman siyang sinabihan ng kapitbahay naming babae na,
Sira ulo ka ba? Papalayuin niyo pa ako na magtapon ng basura.
Pagkatapos nito ay naggalit ang tita ko at agad ako nitong niyaya sa barangay para ipabarangay ang babaeng kapitbahay namin. Kaya pumunta kami kaagad sa barangay nito. Pagkatapos namin ipablatter yung kapitbahay namin ay umuwi na kami. Pero pagka-uwi namin ay biglang nakaramdam ang tita ko ng sobrang sama daw ng pakiramdam niya na parang may kumikirot sa bandang dibdib niya. Hindi niya to pinansin at uminom lang siya ng gamot. Pero makalipas ang 3 araw ay tumawag na ang taga-barangay sa amin para pag-usapan ng report na ginawa namin. Pagdating namin sa barangay, nandito na rin ang kapitbahay naming babae. At dito na nag-usap sila tita tungkol sa nangyari. Humingi naman ng tawad yung kapitbahay naming babae at pinatawad naman siya ng tita ko. Pagkatapos ng pag-uusap nila ay nagpunta kami sa bayan para mamili. Pag-uwi namin ng bandang 5:40 p.m., sumama naman ang pakiramdam ng tita ko kaya humingi siya sa akin ng gamot at pagkainom niya ay nakatulog na siya nito. Hanggang lumipas ang 2 linggo, nilalagnat pa rin ang tita ko at suka siya ng suka. Yung suka niyang may dugo ay may parang linta at uod na kasama. Dahil dito, agad kaming pumunta sa ospital para ipatingin siya. Ang sabi lang sa amin ay wala silang mahanap na sakit ng tita ko, kundi lagnat lang. Kaya dito na kami nagtaka. Kaya tinawagan na namin ang tatay ng tita namin na si Lolo Adolfo. Sinabi namin sa kanya ang nangyari at agad niya kaming pinahanap ng manggagamot o albularyo. Sinabihan kami ng kaibigan ng tita ko na may kilala siyang manggagamot at agad kami pumunta sa nasabing manggagamot. Nang makarating kami ay sinabi kagad sa amin ng manggagamot na to na binarang daw si tita. Nung una, hindi kami naniniwala dahil parang kwento-kwento lang naman ang tungkol sa ganyan. Hanggang sa pinainom ng tubig si tita sa basong babasagin at kapag nabasag daw to ay kinulam at binarang daw siya. At kitang-kita ng dalawang mata ko na biglang nabasag ang basong iniinuman ni tita matapos niyang ilapag sa lamesa to. Kaya dahil dito, nagsagawa ng mga orasyon at pangontra ang manggagamot at sa awa ng Diyos ay naging maayos at ligtas si tita at hindi siya nagawang paslangin ng mambabarang na yon. At bukod dito, kaya namin nasabi na yung kapitbahay namin yun ng barang kay tita ay matapos to ay lumipat sila ng bahay. At nang halughugin ng barangay tanod ang bahay nila, nakita dito ang ilang mga gamit na pangkulam o pambarang. At dito rin namin nakita ang iilang mga gamit na ginamit kay tita. Kaya dito namin napatunayan na hindi lang pala basta kwento-kwento ang tungkol sa ganitong gawain. Dahil kami mismo, naranasan namin siya. Nasaksihan ng dalawang mga mata namin ang mga insektong sinuka ng tita ko. Kaya mag-ingat kayo sa mga babanggain nyo kasi baka mambabarang na pala yan.